Ngayong araw nga mga mare, sisimulan na nga ang paghuhukay nga dito kila tita. Talagang pinilit na nga mga mare na hukayin na nga ito para masimulan na nga at matapos. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga mare sa nakaraang video natin, sisimulan na nga ito. Kaya maagang maaga pa nga lang sinundo na nga sila Kuya Richard mga mare nila Naki. Nagdala na nga rin sila mga mare ng pala, baka nga kasi walang pala doon na panghukay nga doon. Ito na nga ulit yung magiging routine nga natin sa araw-araw hanggat hindi nga natatapos yung bahay nila tita. Ang pagsusundo nga natin kila Kuya Richard at eto nga si Kuya Tolits bumaba na nga rin. Buti na nga lang ng mga oras nga na to at talaga naman nakasama nga ang panahon. Kaya kahit papaano nga mga mare ay hindi talaga maulan. Sana nga mga mare tuloy-tuloy lang yung ganitong magandang panahon para nga matapos na rin yung bahay nila tita at hindi na nga siya mahirapang makitulog kila Paula. At buti na nga lang mga mare, wala nga rin tubig ngayon. O diba ang galing-galing nga ng panahon, nakikisama talaga. Kasi ang inaasahan talaga nila high tide nga ngayon mga mare. Buti na nga lang naisipan nga nila ngayon mga mare simulan kasi sayang din naman yung oras. Talagang inip na inip na nga rin sila Kuya Richard kasi wala naman nga silang ginagawa. Gustong gusto na nga rin nila itong matapos at ako rin naman mga mare gustong gusto ko na nga rin itong matapos. Si Pangit naman inasikaso naman nga mga mare ang pagbili nga ng ulam. Kung mapapansin nyo nga ay hindi pala ako dyan sumama ng mga oras nga na yan. Na nagpaiwan muna nga ako mga mare dito nga sa bahay na natin. Dahil alam kong kayang-kaya na nga ni Pangit yan mga mare at eto nga bumili sila ng ulam para nga sa kanilang pananghalian. Kaya nga ito mga mare pagkatapos ay umuwi na nga rin sila agad para maluto na nga rin. Maganda na nga rin pala yung daanan dito kaya hindi na nga rin mahirapan yung mga magbubuhat. At eto, naabutan nga rin naghuhukay. Abalang-abala nga sila dito mga mare. Tingnan nyo pares pang nakapula si Kuya Richard saka si Kuya Tolits. Buti nga lang si tatay hindi pa nakasali. Hindi, para silang tatlo mga mare ang may birthday. Medyo nahirapan nga lang daw sila sa paghukay lalo na nga may puno nga ditong nara. Inuna na nga nila mga mare ang paghukay nga dito sa Poso Negro para mahukay nga nilang lupa ay dun nga ilalagay sa may kusina. Pagkatapos nga nun mga mare, bumili na nga rin sila dito sa hardware ng mga gamit. Bumili nga din daw sila mga mare ng sako para sa lalagyan nga ng buhangin kasi tulad ng sabi ko na nakaraan, hahakutin nga ng mano-mano. Hindi naman nga halatang gutom nga itong sila Pangit kaya ito kumain muna nga sila dito ng mami. Maaga pa lang kasi umalis na nga sila dito mga mare sa bahay kaya alam ko siguro wala tong mga almusal. Dahil nasanay na nga sila mga mare na walang almusal. Marami-rami nga rin pala mga mare binili nga nilang sako sa paglalagyan nga ng buhangin. Sila nga lang ding dalawa mga mare para mas mabilis nga at eto nga nakarating na nga rin sila agad. Nung mga oras nga na to parang nagbabadya na naman nga mga mare yung ulan, tingnan nyo naman yung panahon. Pero syempre ulan lang yan, kailangan nga natin to mga mare simulan. Eto nga si Simon sumalubong pa nga kay Pangit at tinanong ko ano nga itong dala-dala niya. Ganito pala mga mare yung plano, ito pala yung kabuuan nga ng bahay nila tita. At eto sa wakas kakain na nga rin sila mga mare, o diba ang daming kanin. Tiyak na marami nga silang makakain dahil nga may sabay mga mare niluto nga ni tita. Pangit nga nauna na dahil siguro gutom na naman kakakain nga lang nito.
Iba pa rin kasi ang lutong bahay mga mare, kaya naman eto kumuha na nga siya ng mauulam niya. Kasi maya-maya lang ay magsisimula na nga sila mga maring maghakot. Ito lang mahirap dito mga mare sa paghahakot, pero okay na okay naman nga yun. Okay na nga rin yung daanan kaya kahit papaano hindi na nga rin sila mahirapan. At eto kumain na nga siya sa gilid. Siyempre gutom nga ang lahat kaya eto kanya-kanya na nga sila ng kain nga dito. Yung tipong wala nang pansinan. Si tatay nga rin mga mare nakatayo kumakain, kahit saan mo talaga to dalhin ang hilig nga nakatayo o kaya nakaupo sa gilid. Kaya lang mga mare, ilang subo pa lang daw sila ng pagkain nila, bigla na nga tumawag eto mga nagdi-deliver. Sabi nga andito na nga daw mga mare yung order, kaya naman ayun wala silang nagawa kundi umalis muna nga sa kinakain nga nila. Nagtulong-tulong na nga rin sila mga mare, kaya ito si Pangit tumulong na nga rin para mas mapabilis nga. Mga oras pa nga na to, tumawag nga ako, yung pala naghahakot sila ng materyales, hindi ko naman kasi alam. Buti na nga lang talaga walang baha ngayon kundi kakalawangin nga itong mga bakal. Sabay na nga rin sila ng semento kaya yung binuhat na nga ni Pangit, maya-maya lang ay buhangin naman nga. Kasi ni Kuya Tolits mahirap lang naman daw mga mare yung pagsisimula, pero pag natapos nga daw yun ay papatungan ng papatungan, okay na daw. Kaya nga ito mga mare, inayos na nga rin nila yung bakal dito sa gilid para hindi makaabala sa mga dumadaan. Tapos yung buhangin naman ay ginilid na nga dito mga mare sa kalsada kasi nga isasako nga nila ng mano-mano. Dahil kulang nga sa pala kaya ito nagbili naman si Pangit ng pala. Ito pala mga mare ang pagpapagawa nga natin kay tita ay talagang naka-line up na nga to noon pa. Walang wala pa nga kami noon mga mare ay talagang napangako na namin kay tita na balang araw papatuyuin nga namin siya ng bahay. Na ngayon mga mare, kahit papaano ay meron na tayo, tinutupad nga lang natin yun. Pero sabi naman namin ni Pangit pagtapos nito ay wala naman na kaming gagastusin. So na lang din kasi namin to mga mareng matapos para sa ganun ay focus na nga kami sa buhay nga namin. Dahil tama naman kayo, magkakaanak na nga kami mga mare, lalo't malapit na rin ako manganak, ilang buwan na nga lang. Pero sa ngayon nga mga mare, enjoyin muna nga natin yung bahay serye nga nila tita kasi alam ko marami rin nag-aabang sa inyo nito. Pero sabi ko naman din sa inyo, hindi naman nga mansion yung ipapagawa natin kay tita. Ang mahalaga lang ay maging komportable nga siya, lalo na kapag umuulan. At yung mga tao nga mga maring andito ay hindi naman talaga umaasa sa amin. Bawat pera nga mga maring ibinibigay namin sa kanila ay talagang pinaghihirapan nila dahil sahod nga nila yun. Hindi naman kasi mga mare pwede na gumagalaw nga sila tapos wala nga silang sahod, lalo na't meron nga silang sarili-sariling pangangailangan. Tulad nga nito mga mare ni Dagul, meron na nga rin siyang sariling vlog. Konting-konti na nga lang ay malapit na nga rin siyang ma-approve. Kaya kapag nangyari yun, magkakaroon na nga rin ng siyang sahod tapos makakatulong na nga rin siya kila tita. At eto pala mga mare yung sinako-sako nga nila, medyo may kabigatan nga din ito. Dahil nga buhangin, buti na nga lang hindi basa kundi mas mahihirapan nga silang hakutin to. O di ba kanina mga mare sobrang tirik ng araw, ngayon wala na namang ang araw. Tulong-tulong na nga sila nang matapos na nga mga mare yung paghahakot, medyo may karamihan kasi isang elf nga rin yung in-order ni Pangit. Paano pa kaya mga mare kung graba nga to, mas mabigat ata yun at eto nga bigla nang bumuhos yung ulan. Tapos bibigay na rin ata mga mare etong bubong, kaya naman ayan inasikaso nga muna nga nila. Tingin ko nga mga mare mabilis lang din naman tong matatapos kasi maliit nga lang naman talaga. Nabago na naman nga yung plano pero ganun pa nga rin mga mare.
Meron nga lang mga mareng in-adjust pero okay lang yun. Excited na nga akong tirahan to ni Tita mga mare, kahit papano ay nakatulong nga tayo sa kanya. Dahil tulad nga ng sabi ko, matanda na si Tita at meron nga rin siyang sakit. Kaya malaking bagay na meron nga siyang natutulugan ng maayos. Na hindi niya iintindihan kung kailan nga tutulo mga mare at kailan magigiba. Dahil yung bahay niya nga ay talagang tagpi-tagpi nga lang din. Ito kasi yung pangarap nila Tito mga mare nung malakas pa nga si Tito, makapagpatayo nga sila ng bahay dito. Kaya lang nawala na nga si Tito mga mare pero hindi pa nga yun nagagawa. Dahil mga panahon din na yun mga mare ay walang wala pa rin naman kami. Nagpapasalamat nga kami sa Diyos ay matutupad na nga yung pangarap ni Tita. Kaya nang sabi ko, pangarap nila to mga mare, kaya ito may mga hollow block nga dito na inipon nga talaga nila. Meron na nga rin sila mga mare binili mga buhangin, tinangay na nga lang din talaga ng baha. Pero ngayon napakinabangan na nga mga mare yung napakatagal nga nilang biniling mga hollow blocks. Kuya Richard naman abalang-abala nga dito sa pagpuputol nga mga mare ng bakal. Ewan ko nga lang mga mare kung masusunod na 2 linggo lang ang tansya dito ay matatapos na nga. Siguro 2 linggo o 3 linggo nga mga mare kasi eto nasimulan na nga nila, isang araw pa lang meron na nga silang nagawa. Dahil oras na nga mga mare ng merenda kaya nang bumili na nga sila, pero eto nga si Tita bagong ligo oh. Eto habang naghahalo sila nagmemerenda na nga rin sila at eto nga si Pangat abalang-abala nga rin dito sa gilid. Ang dami rin kasi talaga mga mareng hollow block nga dito. Eh mga mare, sayang naman kung itatambak nga lang dyan at eto pala yung mga hinukay nga nila nasa gilid na nga. Una nga akala namin sobrang laki nga ng bahay ni Tita, yung pala ay maliit nga lang talaga kasi nga wala na rin espasyo. Hindi nga mga mare sinagad nga dito sa may gilid dahil nga may puno nga ng nara. Kailangan na nga nila mga mare ng alambre, eto tamang putol nga lang din dito si Pangat sa gilid. Kanya-kanya na nga sila ng ginagawa para nga matapos nga ngayong araw yung ginagawa nga nila. Tingnan nyo naman si tatay mga mare, for the hukay-hukay nga dito. Sabi ko naman sa inyo, hindi talaga sila mahilig magbota. Yung bota nga namin, display nga lang dun mga mare at dito nga sila nahirapan sa ugat nga ng nara. Kasi alam naman natin na sobrang tibay talaga ng nara kaya naman kailangan talaga ay meron kang lakas. Lagay nga lang pala ng maliit na espasyo nga dito para sa daanan nga nila Kuya Ato. Pero saktong-sakto lang naman mga mare yung daanan nga nila dito at eto nga si Tita, tingnan nyo naman nakaupo nga dito sa gilid. Ano kaya iniisip niya ng mga oras nga na yan mga mare? Siguro ay masayang masaya nga siya mga mare pero nakakaramdam din ng lungkot kasi wala na nga si Tito. Dahil sabay nga sila mga mare nangarap nga niyan. Sa maghapon pa nga lang mga mare, eto na nga yung nagawa nila, nakakatuwa naman nga oh. Kaya lang alam niyo naman basta Bulacan matubig talaga kahit saan. Kaya eto nga mga mare, konting hukay nga lang may tubig na naman nga. At sa wakas nga uuwi na nga rin sila pagkatapos ng abalang-abalang maghapon. Buti na nga lang mga mare may pay parking dito kaya naman ito nakakapag-park nga tayo. Ihahatid na nga ulit natin sila Kuya Richard mga mare dun nga sa kabila. Mas malapit nga sila dun kaya dun nga nila din gusto. Pa nga mga mare alam kung ano na nga ulit ang update dun kasi hindi naman halos umulan ngayon maghapon. Bago nga sila umuwi, bumili muna nga sila ng tubig nga dito para nga sa inumin nga nila. Haba-haba nga ng oras, eto naman nga mga mare yung panahon para magpahinga. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.